What's up mga kutol? Uh, magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Yan, uh, maulan po din sa amin at uh, ba ilang araw na po, three days, four days na pong sunod-sunod. Ah, ah. Ay talaga pong uh, ang ating uh, sili ay ating pong mga halaman ay pigatalian po natin at aba, ay nabubuhol po ay sa sobrang dami ng bunga at uh, isa pang kasama ay yung malakas na ulan at hangin. Ah, ah talagang ako po'y uh, balisa at gawa po ng, excuse me, gawa po ng ano, abay hindi ako makatulog po pag minsan at gawa ng ang halaman ko po inaalala ko. Ah, ay perming hangin, ah, ay ang ating pong gastos ay todo doon ay. Ayan, pupuntahan po natin yung ating uh, tanim na upo po. I-update ko po kayo. Yan. Ay, ewan ko na yung daan ng baha. Dinaanan po ng baha. Ah, oh. Dinaanan po. Ay, yan po yung baha. Oh. Araw-araw po ay. Yan. Malaki na po. Oh. Mm. Ay, ano naman po, dinaanan. Yan. Gagamasin po natin. Dinaanan eh. Hmm. Yan po. Todo naman po ang baha ay. Basa pa ay. Yan po mga utol. Yan. Lalagyan na po natin ng pangpataas sa makalwa. Hmm. Hahawanin po natin mga utol. Gagamasan natin. Lalagyan na po natin ito ng balag. Ngayon susunod na araw at uh, medyo ano po, nabaha pa. Bago po tayo magsimula sa ano, tubigan, halaman po muna. At sa tubigan, dire-diretso naman po tayo doon. Ang laki na po pala oh. Aray.
Papasko na naman mga kautol ay. Ilang araw na po ay. Ilang araw na po. Yan, labas na po. Nagapang na sa taas mga kautol ang ating upo. Yan po mga kautol. Oh. Haba na po ang ating uh, upo. Sa makalawalagyan natin ng balag. Dito po ay ano, pat lahat ay pataas mga kautol. Yung balag nito. Kabsan lang natin. Malago po. May pangunahin naman tayo mga kautol. Ito po. Yan oh. Nung sinilagyan ko na. Yan. Yan po. Yung iba ay gumapang na eh. Ayan oh. Nung nilagyan ko po nung minsan. Yan. Po. Ganda na. Yan po. Tapos sa yung iba. Yan, nadaanan po ng tubig. Ang laki. Laki ng baha. Pero mga nainit na naman po ay oh. Maganda na po sikat ng araw.
Taba po ng lupa. Ito po yung pataasan dito sa balag. Yan. Gagamitin po na ito kay Kuya Anthony. Ganda na po. Sa linggo, lalagyan natin ng kawayan po. Tayo magpiprepare din ng kawayan. Yeah, ito po'y bago po tayo magsimula sa tubigan ay tapos na po ang ating trabaho sa mga halaman. Balik ulit tayo sa, sa alternate lang mga utol. Kumbaga sa ano po, halaman. Katapos ng halaman, tubigan. Salitan lang mga, baka kailangan po i-balance mga utol. Para po hindi natin mapabayaan ang ating mga halaman. Maganda na po. Oh. Awa na. Naglabasan na yung mga upo natin. Kapag nainaman po ng tubig mga utol, eh, para po ang halaman po eh, ano? Tawag dyan. Na ano po ba? Yung po puno ay natutunaw. Kapag nainaman po ng tubig. Nagapang na po. Ayan oh. Utol, kita po. Hmm, gaganda na po mga utol. Hmm. Kagahukin lang natin. Hindi alam po ng baha. Hmm. Yan. Ang, ang puno po ay natutunaw. Ayan. Eh, meron naman po tayo nakabalag. Oh. Ayun, nakasampa na. Palago-lago oh, mga utol.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto.
Yan, ay okay na po, malalaki na ang ating upo na mayumi. Yan, nahawan na rin po natin lahat. Yan. Mm. Lalagyan po natin sa makalwa ng ah, ano po, balag pataas. Yan po din eh. Yan po. Yan. Hinawan lang po natin mga puno-puno at, at ating ginahok na rin. Yan. Ang ganda na. Tama naman po ang lupa. Hmm. Talaga pong anong ganda. Hmm. Ay, kung hindi umulan mga kautol ay ang ganda po niyan lalo. Busarga. Hmm. Haba na. Kapag gusto niyo po ng papaya mga kautol, oh. Dami. Hmm. Baba ng papaya. Ari po, oh. Katabi lang po ng ating upuhan. Yan, ang ganda na po mga utol ng ating uh, upo. Ay, kung hindi dumaan din ng baha po ay pagkaganda na po ng ating ano upo. Ay daan po pala hanggang dun, dun galing ba yung baha sa niyugan. Ay diretso naman po ay din eh, sa aking tubigan dun. Buhay naman po lahat mga kutol, wala naman po namatay. Kaya lang yung iba ay nalunod. Okay lang po yan. Basta ano lang po. Nahawa na natin, tapos lagyan natin ng ah, balag po sa makalwa. Tayo naman po maglalagay ng abono po sa ating binhi. Ah, utol. Binhi na palay. Ating pong dapog. Kasama po si Kuya Anthony, andun si Kuya. Yan tama mga utol, basa pa oh. Lakas po ng bagyo din, ng ano din eh. Ng baha. Hmm. Yan, danaw pa po ay oh. Ah.
Yan. Ay, diretso naman po sa ating upuhan dun sa kabila. Wala po tayong magagawa. Ganyan po talaga ang kalamidad. Laki. Mga utol ay hapay na po pala rin yung tordan. Sa aking tubigan. Oh. Yan. Ah, ganda. Pagkalaki. Hahapayin po natin. Yan. Kumatalbog ay. Yan oh. Yung tordan po. Yan. Eh, eh, taas ay. Dadalhin ko po sa amin, sa kanda kuya, kanda nanay, kanda tatay po, kanda utol kambal. Kain naman pong kainin na rin. Buong pamilya namin mga utol, ito po. Ah, latundan po. Yeah, napapakinabangan na po yung tanim namin. Yan. Yan mga utol, ito po yung harvest natin. Oh. Yan. Yan mga utol, ah, yari na po. Ang buong maghapon. Yan, hanggang dito lang po. Sana po yung naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.